Mga master, panibagong huli. Mga master, mahigit 15 kilos pa na to. Ang laki. Ha, grabe, ang laki. Ah, mga master, ang laki. Ha! Grabe. Oh! Okay master, andito na naman tayo sa area kung saan tayo palagi nagpi-fishing. So same target pa rin, same species pa rin master, pero gamit tayo nitong kulay na to. Bagong kulay to. Yan ang lure box ko mga master sa soft bait. So i-try ko tong bagong kulay. Nakaraan nakadali tayo ng sa ganitong kulay. Yan, ito yung nakadali nakaraan. So try tayo sa ganitong kulay naman. Parang maganda ang tubig. Ang oras ay 6:39 ng umaga mga master. 6:39. Yan. Nalate tayo ng dating pero okay lang. So try tayo ng kakas dito. Try tayo dito sa kabila mga master. Baka makadali tayo dito. Yeah.
Fish on. Lapu-lapu. Fish on mga master. Nakaisa tayo. Ano kaya to? Lapu-lapu to. Ayun siya sa bato. Ano na. Ano natin yan natin. Ito yun. Ay, sa ala. Maliit. Maliit na croaker. Pero croaker siya, master. Mayroon na. Sa. Nakaisa, master. Nakaisa na. Sinunod niya. Sinundan niya. <laughs> Oh. Thank you. Pasok sa bibig. <laughs> Pasok sa bibig, master, oh. Ulit, ulit. Isa. Isa ulit. Fish on.
Malaki to, malaki. Okay. Oh, hamur. Hamur, hamur. Apa? <laughs> Ayos. Huh. Mamaw. <laughs> Ayos. Yeah. <laughs> Thank you, Lord. Another blessings. Ito ang iyan natin, master. Yan naman ang idali natin. Crab.
Let's try again, master. Bagong kulay to, ano natin, bagong ano ko master. So try natin ang kulay na to kung mabisa ba. Kala ko group ano? Kala ko croaker. Bakit ka ako ang lakas? Tapos ayaw ano. Yun pala, subo-subo niya yung ano. Malaking grouper pala, malaking lapu-lapu na dali natin mga master. Second biggest catch yun ng lapu-lapu dito sa area ko na to. Malapit lang siya kumagat eh. Dito na lang sa may malapit sa bato. Yung isa kanina may kinagat din ako dun sa kabilang side. Siguro lapu-lapu din yun. Kaya lang pinasok niya sa bato kasi. Try sa kabila. Dito naman sa kabilang side. Baka dito naman tayo makadali. Uy. Mayroon. Ah, bilis, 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 bilis. Hindi nadali. Sayang.
Ayan na naman oh. Sabi ko na eh. Fish on again. Abo. <laughs> Liit lang na abo. Dito nga sila. Maliliit. Maliliit na abo. <coughs> Talo. Pasok na pasok. Ah, master. Ha? Second, pangalawang croaker fish. Pangalawang croaker fish mga master. Pwede ba? Yun oh. <laughs> Mga master. Ah. Kadali ulit tayo. <laughs> Ah, nakadalawa na. Dalawang croaker fish. Ayan oh. Up, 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 up. Up, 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 up. Teka lang. Teka lang. Mga master oh. Oh. Ayan.
Madali ulit tayo mga master. Ito ang gamit natin kulay oh. Effective. Naramdaman ko na eh, may kumagat kanina eh. Kaya binalikan ko ulit. Yun, nakadali tayo. Ayan master ang kulay niya. Ang gamit natin kulay. Algag sweet whip it fish. Ito ang kuan 1.5 1.5 ounce. Tapos ito yung rubber niya. Tawag nila dyan na crab. Ganda master. Yun na, nakatatlo, dalawa na tayo. <laughs> Mga master, nakadalawa na. Lagyan natin master. Ayos na, nakatatlo na tayo. Dalawang croaker fish at saka isang malaking lapu-lapu. Maya-maya pag wala na, pwede na tayo makauwi. Naka-boundary na. <laughs> Okay. Thank you mga master. Salamat sa inyo panonood palagi sa mga video na ina-upload ko sa YouTube. Thank you. Try tayo sa isang area na to. Pag mayroon dito, lipat tayo. Lipat natin gamit. Maganda kasi malalim. Laki tubig ngayon. Saka hindi maalon. Ay, speaking of alon, tumalon bigla. Sorry, sorry, sorry.
Ah, meron. Ah, malaki to. Malaki ito. Malaki. Solo natin. Ah, fish on. Saan natin walang net? Malaki ito. Malaki ito. Lumalaban. Uy. Huwag ka dyan. Larga ka, larga. Huwag ka dyan. Yan. Labas ka dyan. Huwag ka nang pumunta. Ano to? Lapo-lapo na naman.
Dito, dyan. Kanya sa may bato. Malaki to mga master. Malaki. Kailangan dahan-dahan. Iangat natin. Paangatin natin siya. Yun oh. Yun na, kita ko na. Di makalakihan. Sampahin natin siya dyan. Malaki lang sa kwan. Kasi yan. Sampa. Diyan ka lang. Kunin kita ng ano. Malaki-laki ito, master. Malaki-laki ito, malaki ha. Puta rin laki. Wala, lunok. <laughs> Iyan, dyan ka. Kunin kita ng ano. Igap natin. Igap natin mga master kasi malaki. Malaki to, master. Ang laki. Ang laki, master. <laughs> Oh, tragis ka. Thank you, Lord. Another blessing. Lunok niya yung rubber natin, master, oh. Kaya pala. Ha? Uwian na. Mga master. Ayan, oh. Oh, tingnan mo. Yung rubber natin. Andun sa loob. Sa loob, master. Siguro mga mahigit 10 kilo to. Ayos. Mayroon nga mga master. Eh, panalo. Mga master. Panibagong huli.
Mga master, mahigit 15 kilos pala to. Ang laki. Ha, grabe ang laki. Ah. Ano mga master, ang laki. Ha. Grabe. Oh. Ha, master, may 15 kilos pala. Hindi lang pala 10 kilo to. May 15 power. Power na naman master ang huli natin. Nakatatlong croaker tayo, tatlo na. Saka isang lapu-lapo na malaki. Ayos. Woo! Thank you mga master.